Maayong hapon, mga ka-idol. Nana ko sa among panimalay, mga ka-idol. Manglawog kog manok, mga idol. Manglawog ko sa akong mga rabbit, mga idol. Way labot ang iro ani, idol, kay nasayod man tang page ni idol. Nasayod man ta, idol. Oh, dara, idol. Ali, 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 ali. Unsa man ni akong kameraman, idol? Padayon ta, mga ka-idol, kay akong cellphone, mga idol, nagloko-loko man, mga idol. Mukalit man siya puspos iyang ko galingon, mga idol. Oo, ari, mga idol. Mo ni akong manok, idol. Manok ni sa akong bata, mga idol. Di niya ipaihaw, mga idol. Ato ning lawgan, mga idol. Dako na kay nagulo. Agaray. Namaak man, mga ka-idol. <laughs> Di pa kang akong kamot, mga ka-idol. Porte sa kita, mga ka-idol. Porte na gyud ang gutom, mga ka-idol. Mao ni ihang manok, mga ka-idol. Porte na yung taon ng gutom, mga ka-idol. Og ari naman sa kita diri sa mga rabbit, mga idol. Rabbit, mga idol. Ato silang tagaan, mga idol. Kay di panggutom naman yung taon ni mga idol. Oh, tagaan na to ning rabbit, mga idol. Oh, magpahikap man na sila, mga idol. Friendly ra kayo ng mga rabbit, mga ka-idol. Og nga na sana, mga ka-idol. Ato lang sanang para makita ninyo sa mga video, mga idol. Tiwaso na tog lawog, mga ka-idol, kay nihunong na sa akong video, mga ka-idol. Ug ato ni silang pangalawgan, mga idol. Naa pod ko'y rabbit diri nga usa, mga ka-idol, purting luoya, mga ka-idol. Inborn ni niya, mga ka-idol. Payi na iyang mga tiil, mga ka-idol. Pero purya buyag, mga ka-idol. Mukaon manggiuwawon lang kay na siya, mga ka-idol. Manggiuwawon. Ali ate, ali ate. Oh, atong laugan, mga ka-idol. Oh, mukaon na siya, mga ka-idol. Behave kay na siya, mga ka-idol. Payi lang yung tao ng mga tiilan ng mga ka-idol. Og ari na putas diri sa pikas, mga ka-idol. Oh, dara na po ning usa, mga ka-idol. Ato gyapon ni siyang laugan, mga ka-idol. Mang kuha na og naa sa tay mga pati diri, mga idol. Ato gyapon ni siyang laugan, mga ka-idol. Kay kung di na nato nilaugan, mga ka-idol, amang lupad mga patiha, mga ka-idol. Ug ato ning tagaan, mga ka-idol, ha. Kay luoy ang taon po kay ni sila, mga ka-idol. Naarsan ni sila diri sa sulod, mga ka-idol. Ug atong tagaan, mga ka-idol. Tagaan nato ni sila, mga ka-idol. Oh, dara na lang, mga ka-idol. Tagaan na to laglawog, mga ka-idol. Oh, ili-ili na diha. Ari diri. Oh. Tanawa, mga ka-idol. Oh. Hybrid na sila, mga ka-idol. Oh. Hybrid na, mga ka-idol. Dili na nakatultol pa uli, mga ka-idol. <laughs> Oh, what's up, mga ka-idol? Og ato na nakita oh, mga ka-idol. Oh, ang atong mungaan, mga ka-idol. Oh, atong tagaan ni atong mungaan, mga ka-idol. Lani siya usa ka buok anak, mga ka-idol. Atong tagaan, mga ka-idol, kay luoy sa din taon kayo kay mga ka-idol.
Yang piso.
Palihog ta ng kuan dong, ng rabbit. Sira. What's up, mga ka-idol? Og daghang salamat, mga ka-idol. Dili lang kay nato tason, mga ka-idol, kay naluyan ako, mga ka-idol.